Hello, kumusta po kayong lahat? Magbigay ako ng konting kaalaman, mga kaibigan, mga kamag-anak, tungkol sa kaalaman sa airport. Airport, ha? Yung halimbawa, may susunduin ka o may ihatid ka. Dito po, umpisahan natin sa Terminal 1. Kung sa tinatawag na NAIA, Ninoy Aquino International Airport. Dito po kami kasi hinatid namin ang aking hipag, kasama ko ang aking may bahay. Ayun, pag-ihatid po ninyo, mga kaibigan, dito sa taas. Nagtaxi lang kami. At pag ikaw na may susundo sa baba. Ayan po ang kaalaman, mga kaibigan, ha, kasi baka mamaya magkaligaw-ligaw kayo. Ay, kaso, nagtaxi kami papunta rito. Galing sa tinutuluyan niyang hotel. Ngayon, ibig sabihin, pag uwi namin, mahirap po dito, mga kaibigan, kung wala kang service kasi ganyan, nagtaxi ka. Dapat magtaxi ka na rin kung saan ka man sasakay. Kung papunta ka man ng Buendia, magtaxi ka na lang din. Kasi kung pwede naman mag-jeep ka, maglakad-lakad ka, pero malayo po. Yun po, sa maghatid sa taas, pag sa magsundo sa baba. Ganun din po yan sa Terminal 2. Ganun din po yan. Kung maghatid sa taas, kung magsundo sa baba. Ayun po palagi. Sa 3, ganun din. Ha? Ganun din. Ayun, ha? Sana makakuha kayo ng aral sa aking channel. Ayun, pag-aralan natin dito sa 1. <laughs> Ayun na nga, ay, ang ginawa namin. Kaya sinasabi ko sa iyo, matututo kayo sa aking channel. Ito. Ngayon, dito kami sa taas. Nahirapan na kami ngayon maghanap ng masakyan. <laughs> Di ba? Kung saan man kayong airport naroroon, kung wala kayong service talaga, nagtaxi lang kayo maghatid, ganito ang gagawin nyo. Kasi sinubukan na namin, kaya sinabi ko sa inyo, gawin nyo ito. Mahirapan po talaga kayo kung maghanap kayo ng masakyan na, halimbawa, gusto mo mag-jeep, magtipid ka. Malayo po ang lalakarin. Ang mangyari kasi niyan, lalabas ka dito sa airport, at saka hindi po lahat ng lugar diyan na pwedeng maglakad. Ayan, tingnan mo, ang aking may bahay, silip ng silip na kung naghanap kami ng masakyan. Napag-isipan namin na mag-antay ng airport bus. Mayroon kasi ditong naghahatid galing Balibago kasi taga Balibago, Santa Rosa kami. Ang tawag nito, may oras din yon. At saka dito pala sa itaas, mga guys, hindi sila magbababa lang sila ng pasahero. <laughs> Ang sabi, doon ka raw sa baba mag-antay ng bus. Eh ngayon, kailangan malayo ang ikutin mo kasi hindi man basta-basta makadaan doon sa mga daanan ng mga pasahero. Kaya mahirap po talaga. Kaya ang ginawa namin, kasi doon kami sa baba, Ang ginawa na lang namin, umakyat na lang kami ulit. Kasi bawal din maglakad-lakad doon. <laughs> Bawal din maglakad-lakad. Kaya po, sana makakuha kayo ng idea sa akin, sa aking channel at alam nyo naman na lagi akong nagtuturo ng kabutihan. Di bali kung lagi kang may service, o lagi kayong, kahit na wala ka mang kotse, kasi kung minsan mag-grab ka. Ibig sabihin, madali lang din. Pero kung wala ka talagang service, ayan, tingnan mo. Naghanap pa kami dyan sa baba, tingnan mo. Ayan, ayan, tingnan mo. Bumaba kami dyan. May babaan naman dyan eh. Oh. Ayan, baka nagbakasakali kami na makakasakay kami dyan sa baba. Oh, ayan, ayan naman. Ayan. May gwardiya naman dyan. Para hindi kayo maligaw, maglagi kayong magtanong. Huwag kayong mahiyang magtanong. Ayan, nagtanong kami sa gwardiya kung ano ang gagawin namin. May sakayan ba ng bus? Oh. Kasi diyan banda pala, ayan, oh, kinausap namin yung gwardiya. Ay, ang sabi niya, ay sa taas na lang daw ako sasakay. <laughs> Kaya na ano na kami, naguguluhan na kami kung saan talaga kami sasakay. Bawal po dyan banda, mga kaibigan, na pupunta, hahalo ka doon sa mga dumadaan na mga pasahero, bawal po. Kaya ibig sabihin, obligado ka talaga na, ayan, ayan, nakipag ano pa kami. Yan, may mga taxi dyan, pero lahat po yung mga taxi na yan, ano yan, parang pipila yan doon sa kukuha ng pasahero na galing pasahero ng eroplano. Hindi po tayo pwedeng kumukuha ng basta <laughs> dyan ng taxi. Yan, oh. Kaya, ano nga, napahiya nga kami doon sa gwardiya kasi parang nagpupumilit pa kami na pumunta dyan sa lugar na yan. Bawal po dyan, ang sabi ng gwardiya. Kaya sabi ko, anong gagawin natin? Akyat na lang tayo ulit. At doon na tayo mag-antay ng taxi. Kasi yung mga taxi dyan, yung mga dilaw na yan na taxi, ano yan, airport taxi yan. Ibig sabihin, sinusundo niyan yung mga pasahero na galing ng eroplano. Ganun po, yan, ang gagawin po ninyo, akyat na lang kayo ulit. Ayan, yung gwardiya, oh, kinausap namin. <laughs> Oh, ayan, ayan, sabi mo. Eh, hindi nga daw pwede. Hindi pwede. <laughs> Eh, nakiusap pa sana kami eh, kung sakaling pwede kaming dumaan dyan at humalo doon sa mga pasahero. Hindi talaga pwede, kaya, ayun. Eh, sabi ko, "Tara, akyat tayo ulit." <laughs> Ano magagawa natin? Oh. Eh, kaya po, yan, makakuha kayo ng idea. Kung maghatid kayo dito sa Terminal 1, Halimbawa, naghatid lang kayo, nagtaxi. Ibig sabihin, wala ka nang sakyan pabalik. Ang gagawin mo na lang, mga kaibigan, magtaxi ka na rin. Yung mga pwede naman, i-metered mo na lang yan eh, yung taxi. Ang ginawa namin kasi taga Laguna kami, Santa Rosa, Laguna, ay nagtaxi kami papuntang Buendia Terminal. May terminal na dyan ng bus. Sumakay kami. Sumakay kami ng taxi dyan, dyan, dyan. Maraming salamat. Sana makakuha kayo ng aral sa aking channel. Ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap. At sana pagpalain tayo.